So ito, what's up mga idol, no? At uh, testingin na natin yung ating uh, kalan na uh, Dios oil. So yan, napakaganda ng kanyang apoy. So subukan natin lakasan yung kanyang uh, blower. Yan mga idol. So ang blower niya ay nasa ano pa lang, kalahati pa lang, number three. So subukan natin lakasan hanggang number six. So yan mga idol, sagad na yan. Number six. Uh, apoy talaga. Tapos laglagyan natin ng langis mga idol, Dios oil. So hinaan lang natin. Napakalakas mga idol, napakainit. Kaya mangingitim yung kaldero natin dito. So mga idol, kalahati lang tayo. So ayan. Napakaganda mga idol, lakas. So di natin, ayun idol, nagbu-blue-blue na siya. Meron nang lumalabas na nagbu-blue-blue. So mas marami pa ring pula, so lakasan natin. Mga idol, pinakamalakas, lakas ng apoy. Oh, umaangat. Hinaan lang natin. Kalahati lang tayo. Mga idol, napakalakas. So try natin. Subukan natin sa uh, subukan natin sa mainit na tubig. Tingnan natin yung di mangingitim yan. Tingin ko iitim yung kaldero natin mga idol. Lakasan natin ng hangin. Napakalakas mga idol. Pero tingin ko iitim yung kaldero natin dyan. Hinaan lang natin. Yung sakop lang yung puwet ng sirola. Ayan.
Ayan mga idol, oh. Naka number two lang yung ano natin, blower natin. Wala pang number two mga idol, oh. Isa't kalahati lang. Ang ganda pala ito mga idol sa mga malalaking ano, kaldero. Yan, tinisting lang natin. May isang minuto na mga idol, tingnan natin kung mapapakulo niya. Pwede na rin ito mga idol, pang araw lang. Sa gabi, pwede na natin gamitin itong stove natin. Sa umaga, pwede ito. Siguro gagawa lang tayo ng ano, yung salangan niya na may butas lang. Para hindi naman mangitim yung kaldero natin. Kawali na sira, no? Butas, pwede yun. So ang gamit lang natin dito idol na pang blower, yung ano natin, power station. Yan, yung solar, Ubulife. Nasa three years na yan mga idol. So ayun, medyo dagdagan natin konting uh, langis. Dapat pala yung dipihit lang mga idol na ano, bulb ang ginamit natin. Hindi natin ma-adjustan. Dapat kahit papaano mayroong pumapatak-patak. Eh walang control po ito mga idol. Eto walang control. Pag binuksan mo, talagang bubuhos talaga. Dapat yung di ikot-ikot lang. Makokontrol natin yung laman. So yan mga idol. Kahit papaano, magagamit-gamit din natin. So nga lang, linis-linis lang tayo ng kaldero nito kay sigurado iitim to. O ganyan mga idol, oh. Mapula yung kanyang apoy. Hindi ko alam o kulang lang sa blower o syempre langis din eh. Ayan mga idol, oh. Tingnan natin kung kukulo.
Tingnan natin. Wala pa. Mano pala siya, ma, ano, dapat pala kawali ay yung ano, iitim kaldero nito. <laughs> Pag nil ha?
Mataas ang ano? Mataas. Parang mataas siya.
Kasya kasi siya dun sa ilalim eh. Pag tinanggal ko yung ano, wala, gaw, labat, gawan ko pala to ng bakal dyan sa loob.
Ano ang langis yan?
Oo.
Itim talaga. <laughs>
Iitim pala ito. Oh. Kalakas pag nilakasan mo rin. Pag sinagad mo yung ano, oh. Pang kaldero, pang ano, pang kantin to dapat eh. Eh, usok-usok na oh. <laughs> Pag nilakasan mo. Ayan, nakulo na. Na natin. Ganda lang ito sa araw gamitin.
Ibig sabihin, obra pa rin pala siya sa kuryente.
Oh, kulo na. Siwik-siwik na.
Kuryente ang nagakontrol.
Oh, may ano siya. Ah, kailangan may two twenty volts. Pero pwede yun battery direct lang. Ha, kulo na.